Welcome to my channel, mga kamote. <laughs> Yan. Balik na naman mga tupad, mga kamote. At magluluto tayo ngayon ng pangat na sapsap. Yan, mga kamote. At lagyan natin ng, yan, talbos ng ampalaya, mga kamote. Meron kaming nabiling talbos ng ampalaya dyan, oh. Yan sa may kuwan, palengke. Yan, mga kamote. O, nahugasan na namin. Yan. Tapos lagay lang natin yung ito. Galing kami, tupad kami. Galing kami kuwan. Yan. Kamatis, mga kamote, sa kumukulong. 1 litrong danum. Yan, mga kamote. Yan. Lagay natin ganyan. Tapos pakuluin lang, mga kamote. Lagyan na ng asin. Pangat to, mga kamote. Mga simpleng kuwan lang yan. Lagyan mo ng kuwan, mga 1 kilong asin. Yan. Yan. Kilong asin. Okay na yan. Yan. Tibnok. Ayan. Palasa lang, dagdagan pa. Oh, yun naman. So yan, kumukulo na, mga kamote. Pakulo lang natin ng pakuloy. Lalagay natin tong sapsap. Yan. Sapsap yan, my friend. Sabi niya. A few moments later. Yan. Yan, kumukulo na, mga kamote. Mabilis lang tong ulam. Lagay na natin ang ating sapsap, mga kamote. Yan. Yan. Sapsap. Ay, nagkadaw. Apaw. Tama na tiliw dadawan. Inseng. <laughs> Na, mga kamote, oh. Yan. Yan, mga kamote. Kumukulo na, ha. Pwede na. Pwede na nating ilagay ang ating, yan, five fingers. <laughs> Talbos ng, yan, dahon ng ating ampalaya. Yan, okay na yan. Yan, mga kamote.
Takpan na. At luto na. Yan, mga kamote. Luto na ang ating pangat na sapsap na may talbos ng ampalaya sa Dubai. Yan, mga kamote. Yan, mga kamote. Hihi. Luto na ang ating pangat. Yan. Tayo na ating tikman. Nagnanam! <laughs> Yan. Okay na, mga kamote. Ayos lang. Okay na. Salamat sa panonood and see you next time. Babush!